Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisisi na nga daw po ngayon si Kyle Kuzma sa hindi niya pagpunta sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pipirma na nga daw po ng kontrata ang Lakers player. Dahil nga po mga katrops, isang panalo na lang at aabante na ang Dallas Mavericks sa NBA Finals ay may mga fans na nga po ang pumupuri sa kanilang kupunan. Pero sadyang hindi rin naman nga po dito mawawala ang katotohanan na meron nang naiinggit sa kanila. At isa na nga po dyan ay walang iba kundi si Kyle Kuzma na nagsimula ng magsisi sa hindi nga po niya pagtanggap ng trade papunta sa Dallas Mavericks sa nagdaang trade deadline noong Pebrero. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, inoffer na nga po sana ng Washington Wizards si Kyle Kuzma sa isang trade papunta sa Dallas Mavericks. Ngunit siya rin naman nga po mismo ang kusang tumanggi dito since naniniwala nga po ito na hindi isang true contender ang kanilang kupunan. At dahil nga po sa naging desisyon nito ay napilitan nga po ang Wizards na ibigay na lamang sa Mavericks ang kanilang big man na si Daniel Gafford. Kaya ngayon nga po na isang panalo na lang at pasok na ang Mavericks sa NBA Finals ay hindi nga po naiiwasan na magsisi ni Kyle Kuzma sa kanya nagawang pagkakamali. Bukod rin nga po dyan ay binabatikos na rin naman nga po siya ng mga fans at NBA analyst since hindi nga po talaga ito magaling mamili ng kanyang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pipirma na nga po ng kontrata ang Lakers player. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, meron na lamang nga pong natitirang player option ang isa sa mga star player ng Los Angeles Lakers na si D'Angelo Russell ngayong offseason, at kung sakasakali man nga pong tanggihan niya ito, ay magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede na nga po siyang pumirma ng kontrata sa ibang kupunan ngayong offseason. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, kapag nangyari nga po yan at hindi pa bigyan ng Lakers si D'Angelo Russell ng bagong contract extension ay maaari na nga na pong pumirma na lamang ito sa ibang kupunan. May teams na rin naman nga po na interesado sa pagkuha sa kanyang serbisyo, kagaya na lamang ng San Antonio Spurs at maging Orlando Magic. Ang problema lang sa parte nga po ng Spurs, mismo ang kanilang team na nga po nagkumpirma na ayaw nga po nilang bigyan ng kontrata si D'Angelo Russell since mas gusto nga po nilang makakuha ng mas bata at mas magaling na point guard. Kaya mukhang wala nga pong ibang choice ngayon si D'Angelo Russell kundi pumirma na lamang sa koponan ng Orlando Magic na nangangailangan na rin naman nga po ngayon ng at least isang veteran guard na merong dissenting shooting sa 3-point line. Willing rin naman nga na po silang bigyan ito ng malaking kontrata na hindi kayang tapatan at lampasan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.